Namahagi ng mga aginaldo ang G M A Kapuso Foundation Incorporated, katuwang ang mga kasundaluhan ng forty-eight I B sa halos anim na raang estudyante sa Kitaotao, Bukidnon. Silipin natin ang mga kaganapan sa report ni Agila Trooper Jonah May Vallejo.
Mula sa liblib na lugar ng Kitaotao, Bukidnon, narating ng pinagsamang grupo ng G M A Kapuso Foundation katuwang ang kasundaluhan ng forty-eight I B at ang lokal ng pamahalaan ng Kitaotao. Ang mga paaralan ng Sagundanon Integrated School at Kabalantian Elementary School upang ipamahagi ang maagang regalo para sa mga masikap at mapagpursiging mag-aaral nito. At layunin naman ng programang Give a Gift, Alay sa Batang Pinoy Christmas Project na makapagbigay ng ngiti at saya sa mga mag-aaral sa mga liblib at malalayong lugar sa lalawigan sa pamamagitan ng pagbibigay ng maagang pamasko.
Uh, thank you so much sa pag-welcome sa G M A Kapuso Foundation here in your school. And we are so happy to bring the early Christmas gifts from the Kapuso Foundation. But before that, I'd like to thank the following partners: the Armed Forces of the Philippines, from the Philippine Army, from the forty-eighth Infantry Battalion, headed by Lieutenant Marlo Cahatol. Sir, thank you. And to the troops, daghang salamat. To the DepEd Bukidnon, Sir Ariel, salamat.
Batid sa mga mukha ng mga mag-aaral ang saya sa kanilang munting regalo na kung saan nakapaloob dito ang mga espesyal na kagamitang pag-aaral, pagkain, mga hygiene kits at laruang bola. At bilang pasasalamat naman sa mga regalong natanggap ay nagpamalas naman ng mga katutubong mag-aaral ng kanilang talento sa pagsasayaw.
Bakas ang galak sa mga mata ng mga bata dahil sa kanilang natanggap ng mga regalo mula sa G M A Kapuso Foundation. Ito ay simbolo ng pagkakaisa at pagtutulungan para sa maunlad at mapayapang pamayanan. Mula dito sa Sagundanon Integrated School, Bayan ng Kitaotao, Probinsya ng Bukidnon, Jonah May Vallejo para sa Agila News Network.